Samahan nyo kami pumunta sa, sa barko, sa kami magkikita ng pinsan ko. Inimbita kami. thirty years na po ang nakakaraan na hindi kami nakikita magpipinsan. So ngayon, magkikita-kita kami. Nagsimula.
Swimming pool po yan. So, so ito naman guys, sa loob ng barko, ito yung isang pinakamalaking swimming pool daw dito. Nandito na kami sa third floor. Kanina galing kami sa fourteenth floor. So ito dito, pag sa mga pa-prenotate kayo ng uh, book, pabook kayo. So kita nyo naman yung mga parang ako, mga pampaganda lang ba tignan. So ayan, guest relation. So ayan. Oh, ayan guys. Diba? Ayan, parang magpapaprenotate kayo kung saan nila kayo dadalhin. Oh, ganda, di ba? Oh, ayan, oh. So, mga opisina pa lang, oh. Social na social na guys. Ayan, oh. Okay. So, kita nyo naman. Oh, ayan. Ayan, ang, ayan yung pinaka-barko na nandito kami sa taas. Yan po yung pinaka, pag nasa labas kayo na makikita mo. Yan, Celebrity Cruises. Cruises. Ito daw is the Blue Restaurant. Ayan. Mga magkano ba dito? <laughs> Oh, ayan guys, pag kayo talaga, tignan nyo naman. Nasa barko kayo guys, pero kita nyo naman, chuchalo. Grabe. Mga, oh, tignan nyo naman, oh, chandelier. Chandelier ba tawag dito? Oh, ayan. Pinakamahina siguro guys, naka, guys ito, nasa anong floor tayo san? Ito yung pinsan namin dito. Ha? Fifth floor na, ayan. Take five. Take five daw ang tawag dito. Ayan, si Abdul Jabbar, nakasalubong pa natin. Oh. Ayan. <laughs> Aha, guys, ang tawag dito, ar, ano, art, art, art yun, art. Ganda, di ba? Oh. Ayan, oh, shoutout muna kayo. Ayan, oh, thirty years kung di nakita, ayan, oh, tagal, oh. Oh. Sabi na nag sa fifth floor na kami. Yan, Cartier, guys. Oh, mall ng ano, kumbaga, kung saan nila yung ano, yung mga talagang mamahalin talaga, guys, grabe. So, ayan, oh. Meron pang Bulgari, guys. Bulgari. Yan. Ito po, mga alahas ng Bulgari. Bulgari. Oh, hindi Bulgari. Bulgari. Mga diamond. Ayan, guys. Grabe. Diba? Grabe kaloka. So, mapapansin mo guys, ano, ayan, oh, Fine Cut Steakhouse. Dito naman yung mga steakhouse restaurant naman yan. So, ayan. Ito pala yung pinakataas. So, close pa yung iba kasi maya-maya pa yung kainan.
Guys, meron din po palang ano, pag gusto nyo mag-relax, may casino din sila. Oo, ayan. Ang lalaki guys, oh. Ang haba, grabe. Oh, ayan, oh. Okay, mga gustong maglaro, ma-relax lang to, pero huwag kayo magsusugal ng sobra ha. Relax lang, relax lang, chill chill lang. Ah, may mga baccarat pa, oh. Di ba? Ayan, ganda guys. Okay na. Ayan guys, nasa, nasa third floor naman tayo. Ah, fourth floor naman pala, sorry. Yan, may mga bilihan din po ng mga bags. Yan. Gusto niyo po ng mga bumili ng mga alhasan, mga ayan oh. Kita nyo guys. Oh ha. Ganda oh. Mga ano, mga brilliant talaga yan guys. Grabe, oh, mahilig kayo. Wow. Wow. Grabe oh. Ayan oh. Ang gaganda guys. Partner-partner yung mga alahas nila dito. O, di ba guys? Guys, mga vintage daw, vintage. Ayan oh, vintage Citizen.
Nagpapabili si Ate Jolie niya eh. Kaya wala akong bibili.
Uh,
Hindi, bibili siya ng ano, ng
yun, nagselos pa yung kapatid oh. Oh, insan?
Eden Restaurant.
Eden Restaurant guys.
eighty-five dollars per person.
eighty-five dollars per person. <laughs> Pero medyo nakaubo na, ubo tayo ng konti. Pero mo guys, masulit naman kayo rito. Ano meron dito insan?
Ano yan? Live, uh, live, uh, how you say? Live, uh, they will, uh, table side, they will prepare it from table side.
Live. Yung pi-prepare daw kayo doon no, para magso-show yata si magso-show yata doon. Okay, yun. So yan. Ganda no? Yan no, may kainan. Ito po yung nandito kami sa third floor. Yan. Taas niyan. Ganda guys no? Ganda, grabe. Grabe. Wow. Diba? Mapapansin nyo guys yung ilaw. O, diba? Parang chandelier nila. Ganda, pati yung design. Tapos yung mga karamihan dito guys, yung mga trabaho, mga, mga nagtatrabaho, maraming Pilipino. Mga kasama ng pinsan ko. Ayan. Guys, uh, ano naman, lunch naman namin ngayon ha. Mamaya iba pa yung merienda guys. Okay ba guys? Enjoy ba kayo? Enjoy ba kayo sa barko ko? O, ha?